Sa mga usap-usapan sa social media platform na X, pinag-uusapan ang pagiging maingat ni Paulo Avelino sa mga damit na sinusuot ni Kim Chiu na posibleng makaapekto sa kanyang imahe. Ang usapin ay nag-ugat sa isang post ng isang social media account na agad na nag-viral at nagbigay daan sa maraming netizen upang magbigay ng kanilang opinyon. Ayon sa ilang netizen, napapansin nila na tila bumabawas ang pagiging sexy ng mga damit. Nakita rin ng mga solid na fans nina Kim at Paulo ang pagiging protective ni Paulo sa kanyang tinatawag na rumored girlfriend. Ang pagiging maingat ni Paulo Avelino sa mga damit na sinusuot ni Kim Chiu ay nagdulot ng mga iba't ibang reaksyon mula sa mga netizen. May ilan na nagpahayag ng kanilang suporta sa aktor, na sinasabing tanging nag-aalala lamang para sa imahe at dignidad ng kanyang kasintahan. Sa kabilang banda, mayroon ding mga nagpahayag ng kanilang pagkabahala, na nauugnay sa posibleng paghihigpit ng aktor sa pamumuno sa buhay pribado ni Kim. Ang usapin ay lumawak pa nang mas lumitaw ang ilang mga detalye mula sa personal na buhay ng dalawa. Ayon sa ilang mga nagkomento, tila ba hindi na rin magiging madali para kay Kim na magpasya ng mga bagay sa kanyang buhay, lalo na't may iniingatang imahe at opinyon mula sa publiko. Sa kabilang banda, ang ilan naman ay naniniwala na bahagi ito ng proseso ng paglago at pag-angat sa showbiz. Ayon sa kanila, natural lamang na may mga pagbabago sa pag-iisip at pananaw ng isang artista, lalo na't sila ay nasa ilalim ng masusing pagmamasid ng publiko at media. May mga nagbigay rin ng kanilang mga opinyon tungkol sa kung paano dapat tratuhin ng mga artista ang kanilang mga personal na buhay. Para sa ilan, mahalaga na respetuhin ang karapatan ng bawat isa na magdesisyon at mamuhay ng malaya mula sa mga paghuhusga ng iba. Sa kanilang pananaw, ang pagiging artista ay hindi dapat maging hadlang sa pagpapahayag ng sariling pagkakakilanlan at pagkatao. Sa konteksto ng industriya ng showbiz, hindi bago ang mga usapin tungkol sa privacy at pribadong buhay ng mga artista. Ito ay bahagi na ng kanilang trabaho na maging bahagi ng pampublikong imahen habang nagpapakita ng kanilang sining at talento sa harap ng kamera. Bagamat may mga pagkakaiba sa mga opinyon at pananaw ng mga netizen, patuloy pa rin ang diskusyon sa social media platform na X patungkol sa pagiging maingat ni Paulo Avelino sa mga damit na sinusuot ni Kim Chiu. Ang usapin na ito ay patuloy na nagbibigay ng pagkakataon para sa mas malalim na pag-unawa at pag-aaral sa dynamic na personal na buhay at pampublikong imahe sa larangan ng showbiz. Sa huli, ang pagtanggap ng bawat isa sa kanilang mga pagkakaiba at pagrespeto sa mga desisyon ng isa't isa ang mahalaga upang mapanatili ang respeto at integridad sa larangan ng showbiz at sa buhay sa pangkalahatan.